Hinikayat ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa mga simbahan na patunugin ang mga kampana at mag-alay ng dasal para sa pagpanaw ni Pope Francis. Live mula sa Manila Cathedral, nasa Frontline Balitang yan, si Reiniel Pawid. Reiniel, may mga nagdatingan na bang mga deboto riyan at meron bang special mass na isasagawa?
Jiggy, simula nga kaninang inanunsyo yung pagpanaw ni Pope Francis ay nagsimula nang magsidatingan dito yung mga deboto para ipagdasal nga yung naging buhay nitong ating Santo Papa. At ngayon lang no, 6:02 kanina nagsimula yung pagpapatunog ng kampana dito sa may katedral ng 13 minutes. So exactly ngayong pagpasok natin ay katatapos lang nito. Bakit 13 minutes, Jiggy? Yung 13 minutes na yon ay pagpapakita o pagbibigay pugay doon sa halos sa 13 taon na pagiging Santo Papa nga nitong si Pope Francis. At sa ngayon ay hinihintay na lang natin yung ilan pang anunsyo nitong simbahan kung magkakaroon ba ng special mass nga dito sa Manila Cathedral. At eksaktong 9:45 kaninang umaga, inanunsyo ni Cardinal Kevin Farrell ng Camerlengo of the Apostolic Chamber na pumanaw na nga si Pope Francis. Sa isang maiksing mensahe, nagbalik tanaw ang kardinal sa buhay ng Santo Papa na umikot sa pagseserbisyo sa simbahang Katolika. Dito sa Manila Cathedral ay nagsagawa na nga sila ng ilang mga dasal at nagtalaga na rin ng isang prayer room para dito sa pagbibigay pugay nga sa naging buhay ni Pope Francis. So doon sa prayer room kanina, nung binisita natin, ay may mga ilan ng deboto na Pilipino, of course, na mga nandito na simula kanina na hindi pa inaanunsyo yung pagkamatay ng Santo Papa. Pero isa sa mga hahangaan mo dito ay ang debosyon ng ilang mga Katoliko, hindi lamang ng mga Pilipino dahil may mga foreigners na rin na nagtirik nga ng kandila roon. At para bigyan pa tayo ng ilan sa mga detalye sa preparasyon nitong Manila Cathedral, makakasama natin yung Vice Rector, no, na si Reverend Father Vicente Gabriel Bautista. So, Father, magandang gabi po.
Magandang gabi po at sa atin pong lahat ng mga mananampalataya at mga nanonood po.
Eto nga no, si Father, for the background lang no ng karamihan, 2015 nung nasa seminaryo pa siya, siya yung isa sa naging committee, welcoming committee sa papal visit nga nitong si Pope Francis. Father, take us back doon sa moment na yon. Kumusta yung naging karanasan nyo na makita nyo personal tong si Pope Francis?
So right here at this very cathedral kung saan po ako naka-assign bilang isang pari, no. It's a blessing and a privilege to have served the first Mass of Pope Francis here in the Philippines, January 16 of 2015. I was then the third year college pa lang at ako po ay isang biyaya yon na makapaglingkod sa kanya sa kanyang unang misa dito sa Pilipinas at unang misa niya dito sa isang misa niya dito sa Manila Cathedral, no. Kaya sabi ko hanggang ngayon, blessing yon sa akin at it ignited my fire for this vocation that God has given me.
Bukod dun sa nag-ignite nga to ng passion for to serve the Catholic people, ano pa po yung mga naging impact naman nito sa pagiging pari nyo nung nakita nyo mismo yung Santo Papa?
Isa sa mga masasabi ko talagang memorable sa akin at sabi ko nga sa Facebook post ko, no, it's a core memory to me, no, dahil mahaba-habang taon na ako noon sa seminaryo at tila nakakapagod na yung maraming taon sa seminaryo, and I've been wanting to take a break, but then the presence of Pope Francis then was just an inspiration, ano? Hindi lang ko siya dito nakita sa Manila Cathedral. I also served as one of the sacristy assistants doon sa Papal Mass niya sa Luneta, and hindi ko makakalimutan yun. No? Alam ko marahil may jet lag pa si Pope, pagod siya, umuulan, ang dami niyang nabating tao. Sabi nga natin, he may have lost his social battery then, but kita ko yung pagkatao niya doon. No? Pagkadating niya sa sacristy ng Luneta, nakita ko yung silhouette niya. Umupo lang muna siya sumandali. Tapos maya-maya lumabas yung mga personnel niya. Sabi niya, the Pope is just resting. And then mamaya sabak ulit. No? Kahit ba frail na, matanda na siya ng mga oras na yun, pero nakita natin yung sipag, yung tapang, yung inspirasyon niya, and how he has touched the lives of Catholics and even non-Catholics, no? Young men, women, families, priests on our end. No? Ang dami niyang binuhay na pananampalataya at puso sa kanyang pagmiministry.
Nabanggit niyo po yung touching of lives nitong si Pope Francis at isa sa mga memorable na nangyari dito ay yung surprise visit niya naman dito sa Bahay Ampunan na katabi rin nitong Manila Cathedral. Take us back to that moment. Paano po nangyari from Manila Cathedral? Bigla na lang ba siyang nagtanong kung saan may mga malapit na mga less fortunate? Paano po?
So after daw po nung misa ng Manila Cathedral ay nasa sacristy po sila at pagkabihis, ninais daw pong bumisita dito sa tulay ng kabataan kung saan ilang mga batang kababaihan ang naroroon para kanyang mabisita. And then he visited them, no, kasama si Cardinal Tagle at yung ilang mga Vatican officials after the Mass. At talagang kita natin yung sorpresa, yung saya ng mga bata na wala naman sa schedule, pero ito yung Santo Papa dumating sa piling nila.
Okay, Father, last na lang, no, alam ko na magkakaroon pa ng ilang meeting pa sa loob. Paano naman po yung magiging proseso ng burial niya ni Pope Francis?
Sa ngayon po, hinihintay pa po natin ang ilang mga opisyal na anunsyo mula po sa Vatican sa kung papaano ang magiging proseso ng kanyang burol, kailan ito magsisimula, no? Yung kanyang paglilibing. Alam natin na sinabi niya mismo na meron siyang ginawang ilang modifications para sa kanyang final hours and even his burial. Kaya antabayanan po natin yung mga opisyal na oras na iyon. Kaya sa mga oras na po ito, isang tagubilin mula po sa ating mga obispo, mula po sa ating lahat na alalahanin po natin si Pope Francis sa ating mga panalangin. Ang Manila Cathedral po hanggang ngayon ay bukas hanggang alas 7 po ng gabi para alalahanin na ang kanyang kabayanihan, ang kanyang kabanalan at ang kanyang isang malaking puso para sa paglilingkod sa simbahan. At dadating ang mga oras na ianunsyo ang oras ng libing. Matapos noon, ang mga kardinal sa buong mundo ay kinakailangan makapunta sa Roma para maipagdiwang yung libing ng ating banal na Santo Papa. At matapos noon, meron days of mourning, saka pa lamang sisimulan yung conclave na tinatawag po natin. Kaya sa mga oras na ito, no, magandang alalahanin, ipagdasal at ipagdiwang yung naging buhay at yung naging ministry ni Pope Francis sa ating inang simbahan.
Alright, maraming salamat po, Father, sa oras niyo po. Ayan. Ayan nga mga kapatid, no, dito sa may Manila Cathedral ay wala pang anunsyo kung magkakaroon nga ba ng misa ngayong gabi. Pero ang sigurado lang sila, bukas ng umaga alas 9 ay magsasagawa nga ng misa para kay Pope Francis. Ito namang si Cardinal Tagle bago siya lumipad pa Vatican. Balik sa inyo, Jiggy.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.